Binawasan naman ng M M D A ang bilang ng Christmas lanes para makabawas daw sa pagkalito ng mga motorista. Pero ang ilang karatula ng Christmas lane hindi raw madaling makita. Saksi si Cedric Castillo.
Kahit pa epektibo raw, pag-amin ng M M D A, nakalilito pa rin ang Christmas lanes nitong mga nakaraang taon. E makabawas kaya sa pagkalito ng marami ang pagbawas din ng Christmas lanes. Labing walo na lang mula sa dating apatnapu't lima.
Naalis yung mga, although fina-fine-tune pa, naalis yung mga dumadaan sa mga residential areas na maraming nakaparadang mga sasakyan.
Kabilang dito ang anim na ruta mula North hanggang South Luzon Expressway at dalawang ruta pabalik. Tatlong ruta para sa mga magagawi sa Green Hills sa San Juan, tig dalawang ruta sa Baclaran sa Parañaque at Carriedo sa Maynila, at tatlong ruta papuntang Divisoria area. Ipapaskil ito sa M M D A website simula ngayong linggo. Imbes na sa EDSA, sinubukan ng motoristang si Alfred ang Christmas lanes mula Makati hanggang Quezon City, menos twenty bago mag alas singko ng hapon. Sa ilang lugar, tanaw naman ang bagong karatula ng Mabuhay Lanes. Pero sa bandang Mandaluyong, hindi napansin ng motorista ang isang karatula.
Yung kanina hindi mo napansin.
Eh, kanina hindi ko napansin.
Kasi may mga puno eh, may mga halaman.
Eh, may nakaharang eh. No, may halaman.
Bandang San Juan naman, may ilan pa siyang napuna.
Medyo ano dapat eh. Uh, advance dapat to para madali makita ng driver eh.
Humigit kumulang isang oras nang marating namin ang Timog Avenue sa Quezon City.
Kahit hindi mo alam yung lugar, kaya mo ano yung daan dahil yun lang pinaka-guide mo na lang yung Christmas lane na yon.
Ako si Cedric Castillo, ang inyong saksi.